Ah, good evening guys. Eh, <clears throat> kararating ko lang galing sa Atok Benguet sa biyahe. Ngayon lang nakarating. Eto ngayon pagod, sakit sa katawan. Eh, kaya nga pala ako nandito, gusto ko kayong balaan. Gusto kong kayong <clears throat> pag-ingatin doon sa pag-akyat nyo doon bago kayo umakyat. Kung gusto nyo umakyat, eh, meron lang akong gustong ipa ano sa inyo. Kailangan nyo mag handa, mag-ready, hindi lang ng, ng sarili, hindi lang ng motor, pati ng isipan. Isipan, ng katawan, ng motor mo, gulong, preno, lalo na yung bulsa mo. Kailangan mo ihanda. Kasi bakit ka mo? <coughs> Unang-una, maggagasolina ka. Ang na ano ko nga palang gasolina, lahat-lahat, umabot ng seven hundred yata <clears throat> gasolina. Pero pinultang ko siya hanggang pauwi dito sa bahay. Dito na ako malapit sa amin nag full tank. Kaya may laman pa yung ano, siguro mga nasa more or less five hundred ang gasolina ko. Eh, yun. Gasolina, pagkain mo, ah, yung mga souvenir na ano, kung gusto nyong bumili, merong mga mabibilan doon. Pati yung accommodation mo doon. Ah, <clears throat> sinasuggest ko sa inyo na <clears throat> kung pupunta kayo ron, mas magandang grupo. Kasi ako pumunta ako, solo ko lang. Which is, sinolder ko yung isang buong kwarto. Pero kung grupo kayo, paghahati-hatian nyo yun. Ah, kung dalawang libo, apat kayo, tagpa five hundred. Kung walo kayo, tagto two hundred fifty. O kung isang libo man yun, basta maghahati-hati kayo. Di tulad sa akin, mag-isa ako. Pumunta, umakyat ako doon ng mag-isa.
Ayun, kailangan nyo lang ng preparation. Handaan, paghandaan nyo yung sarili nyo. Kailangan ready kayo sa lahat ng mangyayari, lahat ng kakaharapin yung mga, mga suliranin doon. Tulad ng lamig. Alas dos ng hapon o alas tres ng hapon, dumating ako dun sa Marcos Highway. Sa kalagitnaan, naramdaman ko na yung lamig na hindi kay, hindi biro, kay, hindi basta-basta. Hanggang sa katagal-tagalan, habang umaakyat ako ng umaakyat, lalong lumalamig. Inabot ako ng alas kwatro kasi dalawang oras yung biyahe. Simula Baguio hanggang doon. Inabot akong dalawang oras. Alas kwatro inabot ko yung highest point. Zero visibility na, hindi ko makita yung daan. Siguro merong ibang mga nakaakyat na ron ng naranasan yun. Makikita nyo naman sa video eh. <clears throat> Wala kang makita, wala yung nandun kayo sa tuktok pero wala kang makita sa baba. Yung sa daan, yung mga kasalubong mo kung walang ilaw, hindi mo makikita. Kaya yun, dapat mag-ingat kayo dun. Ano pa ba? Sa karsada. Yung karsada hindi basta-basta. Nandun yung meron siyang mga bako-bako. Kung magmamabilis kayo, pwede kayong mag-iba ng posisyon yung pagdadrive nyo at pwede nyong ika, ano kaya, ma-, pwede kayong madisgrasya. Hindi siya pantay-pantay ba yung karsada pag umakyat ka? Parang ganito, oh. Patong, pa, parang patong-patong. Hindi ko alam kung sinadya nila yon para magbagal ka o sa dami na ng dumaan, lumubog-lubog. Pero tingin ko sinadya eh. Kasi hindi lang isang isa eh. Halos lahat ng naano ko, karamihan, patong-patong na ganun eh. <clears throat> Tapos, free-flowing ang tubig dun. Dumadaloy sa karsada. Kaya medyo madulas. Nung pauwi na ako, pababa na ako, dahil nga basa yung karsada, paglampas ko na nadaanan ko ng basa, paglampas ko ng bahagya, umislide ako ng bahagya. Kinabahan ako dun. Eh, buti naibalance ko pa ng maayos kasi hindi naman ako ganun kabilis magpatakbo kahit pababa na. Nagdadahan-dahan ako, nag, nag-iingat lang din <clears throat> para makauwi ng safe. <clears throat> Eto naman ako, nakauwi ako ng safe. Meron pang isa na inaano ko dun sa inyo. Dalawa pa pala. Una yung lamig. Ay, yung pangalawa yung lamig.
Hindi basta-basta yung lamig. Nandun na ako sa pinakatuktok. Nag-stay ako ng gabi, ng isang gabi, para maabutan ko yung sunrise. Yung lamig dun, kaiba. Hindi ko kaya talaga na magtagal ng ilang araw dun. Baka hindi ako mabuhay ng isang linggo ron sa sobrang lamig. Dalawa na yung kumot ko. Tapos nakadalawang jacket pa ako, may t-shirt pa ako, may gloves pa ako, tsaka nakapantalon ako, nakamedyas. Tumatagos pa rin yung lamig. Masahol pa sa aircon eh. <clears throat> Ayun. Tapos yung sumunod naman, meron pag-aakyat kayo sa Atok Benguet, ay sa Mount Timbak, merong karsada ron, yung unang-unang karsada doon sa mismong Mount Timbak, papuntang Mount Timbak. Masyado siyang matarik. Pagkatapos ng mahabang ano na yon, daan na yon, medyo patag na ng bahagya, pataas ng konti, mga ilang minuto pa, meron na namang isa pang diretso. Matarik na naman. Hanggang sa nakarating ako sa tuktok. <clears throat> Ganda ng lugar. Pero inisip ko, paano ako bababa? Kung makakababa ba ako ng maayos. Isa yun sa dapat nyong paghandaan. Dapat malakas ang preno nyo. Tandaan nyo yan. Dapat malakas ang preno. At huwag kayong aakyat ng solo nyo lang. Suggest ko lang ha, pero okay lang din naman na umakyat kayo ng solo. Ako kasi solo ako umakyat. Kinabahan ako yung pagbaba. Hindi ko talaga kaya na tingin ko hindi ko kayang bumaba ng sosolohin ko. Kasi <clears throat> tingin ko madidisgrasya ako eh. O mahina lang talaga loob ko. Meron naman si mga nakababa doon, nakaano ng safe, ng maayos. Siguro malakas ang preno nila at saka sanay na sila sa mga long ride, pati sa mga ganong matatarik. Ako, parang pangalawa kong beses ko palang mag long ride. Meron akong isang tinawag na nag-harvest ng pananim nila doon. Nakiusap ako, natulungan ako. Pumayag naman siya. Ah, nakaalalay siya doon sa likuran. Nagpipigil siya para habang pababa ako, hindi ako biglaang dumausdos na, na gano'n kasi delikado nga eh. At bangin yung mga katabing katabi mo na ano, pwede kang malaglag doon, bangin na. Ang daanan maliit lang, makitid lang, halos is, isang dipa lang. Yun, kaya mag-iingat kayo na isa, yung, yun pa yung isang pag-iingatan nyo, yung pag-akyat sa ato, sa Mount Timbak. Baka kasi mabigla kayo pag nandun na kayo, tulad ng nangyari sa akin, hindi ko inaasahan. Pinagre-ready ko lang kayo, pero pag nandun na kayo sa taas, sulit, napakaganda ng lugar na sasabihin nyo na sulit yung pagod nyo, pati yung pera na ginastos nyo. Mm.
Kaya maisasuggest ko sa inyo talaga na pumunta kayo. Dahil para makita nyo, ma-experience nyo rin yung naranasan ko doon. Pagod, lamig, butas yung bulsa, pero sulit nga yung lugar. Experience ang aanuin mo doon. Sana maranasan nyo, kaya recommended. Kaya hanggang dito na lang. Oo nga pala, si Ate Edna, yun yung may-ari ng bahay na nag na, na inupahan ko ngayon. Eh, inasikaso niya naman ako. Kasama na rin dun sa binayad niyo yung pagluluto niya, pati pagkain niya. Kaya kung pupunta kayo dun, tawagin niyo lang siya, hanapin niyo lang si Ate Edna. Salamat.